Saan tawag sa kanila, sir?
Tapasiro.
Tapasero. Sila ang iba pa yung gatanom sa tubo. Uh, hanggang harvest, tapasiro. Tapasiro, eight hundred per ton, eight hundred per ton ang bayad. Sa usa ka truck na ganito, pag loaded seven tons times eight.
Asukal na pangpatamis ng ating mga dessert.
Maligayang Pasko sa inyong lahat mga tapasiro.